Sa ating Government at Work, DSWD naghatid ng saya sa kanilang centers, rehabilitation and care facilities. At Quezon City LGU, sinimulan na ang paglalagay ng concrete plant boxes sa gilid ng mga bike lane. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Naging maligaya naman ang Pasko ng mga namamalagi sa centers, rehabilitation and care facilities ng Department of Social Welfare and Development. Sabay-sabay kasing nagsagawa ng gift-giving activity ang kagawaran sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Bukod sa gift-giving, nagpalaro rin ang DSWD habang may mga talent presentation din na naghatid ng saya. Sa layuning maprotektahan ang mga Q-citizens na gumagamit ng Quezon City Bike Lane Network, sinimula na ng Quezon City LGU ang paglalagay ng mga concrete plant boxes sa gilid ng mga bike lane sa lungsod. Habang patuloy na nagagamit ng mga siklista ang mga nauna nang inilagay na bike ramp sa mga footbridge. Ang proyekto ay bahagi ng 14-point agenda ng lokal na pamahalaan sa pagnanais na mapalawak at gawing ligtas ang bike lanes at open and green spaces sa Quezon City. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.